RMN Entertainment News.
Masayang ibinahagi ngayon ni Dominic Roque na ang kanyang fiancé na si Bea Alonzo ang nangunguna sa preparasyon ng kanilang kasal. Pero tumutulong rin siya dahil baka maasar si Bea at isipin nito na wala siyang pakialam. Ayon kay Dominic,
Actually, sa pagdating sa wedding, actually tinanong ko yun sa mga kaibigan ko eh. Kasi usually, di ba, pag nag-planning and then, actually tinanong ko pala muna sa organizer. Kasi sometimes, di ba, mas naiinis yung babae dahil mas hands-on sila. And tinatanong din naman kami kung ano yung mga kailangan namin gawin. Pero mas tinanong ko, mas hands-on ba yung mga babae sa mga lalaki? Then tinanong ko rin yung mga kaibigan kong mga kinasal na, mas hands-on talaga yung mga babae. Ako naman, basta may alak, okay na rin ako doon.
kinumpirma rin ni Dominic na gaganapin out of the country ang kanilang pag-iisang dibdib. Magugunitang inamin ni Dominic na may gusto na siya kay Bea noong una silang magkita noong 2016. Nanatili silang magkaibigan hanggang sa 2018 sa kanilang trip to Japan nang sila ay magka-developan, at noong April 2021, kinumpirma ni Bea na naging sila na ni Dominic at na-engage ang dalawa noong July 2023. Samantala, kinumpirma naman ni Dominic na imbitado sa kasal nila ni Bea ang kanilang kaibigan na si KathrynBernardo. Ibinahagi ni Dominic sa isang panayam nang matanong ito kung ang dating magkasintahan na sina KathrynBernardo at Daniel Padilla ay imbitado ba.
Si Kat. Si Kat.
Nang inusisa si Dominic kung bakit si Kathryn lang, sagot naman ni Dominic,
Hindi ba kami okay ni DJ? I mean, we're not talking since 2020.
Pero nakita ko kayo nung
kilalang malapit na kaibigan ni Dominic ang KathNiel. Nasa isang barkada sila na kung tawagin ay Nguya Squad at kasama rin dito sina Patrick Sugui, Marco Gumabao, Ria Atayde, Zanjoe Marudo, Joey Vargas, Alora Sasam, Joshua Garcia, Khalil Ramos, Gabbi Garcia, Sofia Andres at Daniel Miranda. Matatandaan na noong September 2021 nang simulang mapansin ng netizens ang pag-iwas ni Dominic kay Daniel.